Para sa aking balitang showbiz, isang nakakatouch na mensahe ang inihayag ni Claudine Barretto sa kanyang anak na si Santino na nag-celebrate na ika-17 kaarawan nito. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, nag-post ng ilang picture si Claudine na kuha na mag-celebrate ng kanyang birthday ang binatilyo at sa kanya ito nilagyan na nakakatouch na mensahe. Sa kanyang message, sinabi nito na 17 years ago, noong July 19, 2007, sa ganap na alas 7:44 ng umaga, isang 7.8 pounds na sanggol ang kanyang ipinanganak sa Medical City at sa loob ng 17 years, puro kasiyahan ang ibinigay sa kanya. Nanganak umano siya ng napaka-smooth, walang sakit at sa ikalimang ere lamang ay nailabas na niya ito. Nagpatuloy si Claudine sa pagsasabi na si Santino ang kanyang buhay, protector pati ng mga kapatid nito at sana umano ay lumaki ito na hindi mananakit ng babae at hindi kailanman manakit ng kahit sino at sana raw ay maabot nito ang mga pangarap sa buhay. Sobrang mahal niya raw ito more than her life dahil ito raw ang kanyang buhay. Sabay sabi nito ng, "Enjoy exploring the world because that's exactly what I give you, my son, the world." Si Santino ang kaisa-isang biological child ni Claudine at ex-husband nitong si Raymart Santiago. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, gusto nang tuldukan ni Diana Zubiri ang issue ng pagpo-post niya sa itaas ng overpass sa Shaw Boulevard na nakabikini lamang. Ito ang dahilan kaya't muli nagsorry si Diana kay dating Mandaluyong Mayor Benjamin Abalos Jr. Nangyari ang nasabing pictorial para sa magazine na FHM noong 2002 at matapos ang 22 years ay nais na itong tuldukan ng aktres. Mensahe ni Diana sa dating mayor, "To Mayor Abalos, forever po akong thankful at sorry na." Ayon kay Diana, naayos naman ang nasabing kaso na magsorry ang FHM at pumayag sa suggestion ng dating mayor na i-edit ito kaya't nang lumabas umano ay nakashort siya ng maiksi pero ang totoo raw talaga ay nakabikini siya. Sinabi pa ni Diana na kaya siya pumayag na mag-post na nakabikini kapalit ng Nokia 6750, ang kauna-unahang cellphone noon na may camera na naging gift sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa impinang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.